Ano ang masasabi mong pinakamalaking regalo na natanggap mo? Ito ba ay isang kotse, bahay, o brilyante? Kahit gaano ito kaganda, ang pinakadakila ay ang kaloob ng Banal na Espiritu. Alam mo ba na ang Banal na Espiritu ay naroroon kasama at nasa iyo? Nagdududa ka ba kung talagang aktibo siya sa iyong buhay? Minamahal, narito ang mga sagot na kailangan mo. Dapat mong malaman na ang Banal na Espiritu ay buhay, siya ay kasama mo at nasa iyo sa lahat ng oras. Gayunpaman, maaaring hindi mo maramdaman ang kanyang presensya o kinikilala na siya ay kumikilos sa iyo sa ilang kadahilanan. Sa video na ito, tutuklasin namin ang pito palatandaan na nagpapahiwatig ng presensya ng Banal na Espiritu sa iyo. Magsasagawa rin kami ng malakas na panalangin, kaya siguraduhing manatili ka hanggang sa katapusan ng video upang makuha ang mga pagpapala ng panalangin ito. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mangyaring gawin ito at i-click ang notification button para ma-access ang higit pang mga nakaka-inspire na mensahe. Minamahal, dapat mong malaman kung sino talaga ang Banal na Espiritu. Dapat ay mayroon kang isang mahusay na pang-unawa sa kanyang ministeryo sa iyo bilang isang mananampalataya. Ang Espiritu Santo ay ang Espiritu ng Diyos. Hindi siya ang errand boy ng Trinity, hindi siya ang balewala sa kanilang lahat. Siya ay kaisa ng Ama at ng Anak. Ang Espiritu Santo ay ang buhay na presensya ng Diyos na kasama natin. Siya ang ating laging naroroon na katulong, siya ay laging nariyan at hindi nagpapahinga sa ating piling. Siya ay ibinigay sa atin bilang isang regalo noong tayo ay bumaling kay Kristo. Noong tayo ay nakipagkasundo sa kaharian ng liwanag, tayo ay tinatakan ng kaloob ng Banal na Espiritu upang hudyat ng simula ng isang pagbabagong relasyon. Sinasabi sa Efeso isa oras labintatlo minuto, at kayo rin ay kasama kay Kristo nang inyong marinig ang mensahe ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan. Nang ikaw ay sumampalataya, ikaw ay namarkahan sa kanya ng isang tatak, ang ipinangakong Espiritu Santo. Binibigyang diin ng talatang ito na ang Banal na Espiritu ang tatak ng ating kaligtasan. Nang marinig mo ang mensahe ng katotohanan at sumampalataya kay Kristo, ang nagbuklod doon ay ang Espiritu Santo. Nangangahulugan ito na ang lahat ng naligtas ay tumatanggap ng Banal na Espiritu bilang isang regalo. Siya ay naninirahan sa atin at aktibong gumagawa sa atin. Kaya sa susunod na pagdudahan mo ang kanyang presensya sa iyo, mag-ingat sa labing apat na na mga palatandaang ito na malapit na nating tuklasin. Numero uno, hinahatulan ka niya ng kasalanan. Ang isa sa mga palatandaan na nagpapahiwatig na ang Banal na Espiritu ay kasama mo ay ang paghatol niya sa iyo ng kasalanan.
Ito ay isang malalim na bahagi ng kanyang ministeryo sa buhay ng isang mananampalataya. Kapag lumabag ka sa kalooban ng Ama, hinahatulan ka niya at ipinaalam sa iyo na nakagawa ka ng mali. Kapag hinatulan ka niya, ginagawa niya ito para itama ka at hindi para hatulan ka. Nag-aalok siya ng malumanay na pagwawasto at ginagabayan ka pabalik sa katuwiran at upang gumawa ng mga pagbabago. Kapag ginawa mo iyon at humingi ng kapatawaran mula sa Diyos, ikaw ay maibabalik. Hindi ka niya kinukumbinsi na gawin kang masama at kasuklam-suklam kaya tumalikod ka sa Diyos. Ang kanyang layunin ay hindi upang habulin ka malayo sa Ama, ngunit upang makipagkasundo ka sa Kanya sa lalong madaling panahon. Ang kasalanan ang naghihiwalay sa atin sa Diyos. Sinasabi sa atin ng Biblia na hindi makikita ng mukha ng Diyos ang kasamaan, kahit sa pinakamaliit na anyo. Kapag nagkasala ka, inaalis nito ang mga mata ng Diyos sa iyo. Ayaw payagan ng Espiritu Santo na mangyari ito sa iyo, kaya hinahamon ka niya kapag naligaw ka sa kasalanan. Ito ang ginamit ng Diyos kay Propeta Nathan na gawin para kay Haring David pagkatapos niyang kunin ang asawa ni Uriah at ipapatay ito. Si David ay nakagawa ng isang pagkakasala laban sa Diyos at namuhay na parang hindi. Isinugo ng Diyos ang propeta upang hatulan siya sa kanyang maling gawain. Nagsisi siya at humingi ng awa ng Diyos. Bilang isang bagong nilikha, ginagawa ito ng banal na Espiritu para sa iyo. Kapag ginawa niya, dapat mong hanapin ang iyong daan pabalik sa Diyos at hindi malayo sa Kanya. Humanap ng aliw at aliw sa Kanya habang ibinabalik ka niya sa iyong nararapat na posisyon sa Kanya. Sa susunod na makaramdam ka ng paghila sa iyong puso na ipaalam sa iyo na may nagawa kang mali at napunta sa maling direksyon kung saan ka gusto ng Diyos, dapat mong malaman na ang banal na Espiritu ay gumagawa sa iyo. Bilang dalawa, hinihinga niya ang salita ng Diyos. Nakarating na ba kayo sa isang sitwasyon kung saan binubuksan mo ang mga pahina ng iyong Biblia sa oras ng iyong pag-aaral at isang partikular na talata ng banal na kasulatan ang lumiwanag sa iyong mukha? Parang naliwanagan ang bahaging iyon at nagsisimula kang makakuha ng mga bagong insight dito. Iyon ay ang banal na Espiritu sa trabaho. Binibigyang liwanag niya ang salita ng Diyos sa atin. Sinisindi niya ang kanyang liwanag sa kanila at binuhay sila. Hininga niya ang mga salitang iyon at nagbibigay ito ng mga sagot sa mga tanong sa ating puso. Ang banal na Espiritu ay tumutulong sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Alam niya ang kakanyahan at pagiging kapaki-pakinabang ng salita ng Diyos sa iyong buhay kapag naunawaan mo ito. Alam niya na ang mabuting pag-unawa sa salita ng Diyos ay magpapatibay sa iyong kaugnayan sa Ama, kaya naman pinaliwanagan niya sila para sa iyo. Ang pagkakaroon ng hininga ng Espiritu sa banal na kasulatan ay nagbubukas sa iyo sa mga bagong posibilidad.
Makakakuha ka ng mga bagong insight at direksyon. Gaya ng bating na taga-Ethiopia, maaaring matagal mo nang binabasa ang parehong talatang iyon ng Biblia nang hindi nauunawaan kung ano talaga ang kahulugan nito o kung paano ito kumakapit sa iyo. Ngunit kapag hinihinga niya ito, binago niya ang salaysay para sa iyo. Siya ang nagpapaunawa sa iyo ng higit at pinalalawak ang iyong kaalaman sa Biblia. Kapag nangyari ito, tatanggap ka ng mga turo, pagtutuwid, patnubay, pagsaway, at pagsasanay sa kabutihan. Tinitiyak din nito sa iyo na nasa isip ka ng Ama at ipinadala ang Banal na Espiritu, ang katulong, upang tugunan ang iyong mga pangangailangan. Pangatlo, binibigyan ka niya ng kapangyarihan na gawin ang gawain ng ministeryo. Maaaring pukawin ng Banal na Espiritu ang iyong puso tungo sa gawain ng ministeryo. Kapag sinimulan niyang ilagay ang hangaring ito sa iyong puso, dapat kang makatiyak na siya ay naroroon sa iyo. Bilang mga mananampalataya, lahat tayo ay tinawag sa ministeryo ng pagkakasundo. Tayo ay tinawag upang ipagkasundo ang nawawala at namamatay na mundo sa kaharian ng Ama. Ngunit hindi lahat ay nagbubunga sa panawagang ito. Kapag naramdaman mo na ang iyong puso ay hinihila sa direksyong ito, ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa iyo, at dapat kang tumugon sa pamamagitan ng pagsuko sa Kanya. Ang sinumang sumuko sa tawag ng Diyos sa kanilang buhay ay nakalulugod sa Kanya. Tinutupad nila ang nais ng kanyang puso at pinapaligaya siya. Kadalasan, hindi ka sumusuko sa panawagang ito dahil hindi mo alam kung ano ang nais ng Diyos na gawin mo. Ito ang dahilan kung bakit tinutulungan ka ng Banal na Espiritu na makilala kung ano ang tinawag sa iyo at dinadala ka sa direksyong iyon. Sa ganitong paraan, tinutulungan ka niya na matupad ang mga inaasahan ng Diyos para sa iyong buhay at kapalaran. Kinilala rin ni Jesucristo ang pagtawag ng Diyos sa kanya bago niya sinimulan ang kanyang ministeryo. Matapos siyang tuksuhin ng dyablo sa ilang, pumasok siya sa sinagoga upang magturo. Isang balumbon ang ibinigay sa kanya, at natagpuan niya ang nasusulat tungkol sa kanya sa aklat ni Isaias. Sinasabi sa Lucas apat oras labing walong minuto negatibo labinsyam. Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin dahil pinahiran niya ako upang ipahayag ang mabuting balita sa mga dukha. Sinugo niya ako upang ipahayag ang kalayaan sa mga bilanggo at muling makakita ng mga bulag, upang palayain ang naaapi, upang ipahayag ang taon ng paglingap ng Panginoon.
Ang talatang ito ay nagbubuod sa ministeryo ni Hesukristo sa lupa at sinasabi na ang Espiritu ng Diyos ay nasa Kanya. Ang banal na kasulatang ito ay angkop kay Jesus at sa lahat ng pumasok sa Kanya at naging kaisa niya. Ibig sabihin, pinahiran tayo ng banal na Espiritu upang gawin ang gawaing ministeryo. Binibigyan ka niya ng kapangyarihan at nilagyan ng lahat ng kakailanganin, kaya dapat kang magpasakop sa Kanya at hayaan siya na magkaroon ng kanyang paraan. Numero apat, kapag nadagdagan ang iyong pakikiramay sa mga tao. Ang pagkakaroon ng higit na habag sa mga tao sa paligid mo ay isa pang palatandaan na ang banal na Espiritu ay kumikilos sa iyo. Pinupuno ka ng banal na Espiritu ng habag sa mga tao upang ipakita ang pagmamahal ng Diyos sa kanila. Sinasangkapan ka niya nito bilang isang kasangkapan upang magdala ng mas maraming tao sa kaharian. Ang sinumang walang habag ay hindi maaaring makatulong sa iba. Ang Biblia ay nag-uutos sa atin na magpakita ng pagmamahal at pakikiramay sa mga tao sa ating paligid, at kung masusumpungan mo ang iyong sarili na sumusunod sa utos na ito, kung gayon ang banal na Espiritu ay naroroon sa iyo. Ang pakikiramay ay isang malalim na pakiramdam ng pakikiramay sa iba at isang matinding pagnanais na tumulong na maibsan ang kanilang pagdurusa. Hindi ito tumitigil sa pagkahabag sa isang tao, kabilang dito ang paghahanap ng mga paraan upang matulungan ang taong iyon na makaalis sa sitwasyong iyon. Sa ilang mga punto sa ministeryo ni Jesucristo, nahabag siya sa mga tao. Siya ay naantig ng habag at nagpatuloy na tumugon sa kanilang mga pangangailangan. Pinakain niya ang karamihan, pinagaling ang mga may sakit, at gumawa ng maraming dakilang kababalaghan para sa mga tao dahil nahabag siya sa kanila. Ang bawat anak ng Diyos ay dapat matuto mula dito at magkaroon ng habag sa kanilang mga puso para sa mga tao, tulad ng iniutos sa atin ng Diyos na gawin sa Kolosas tatlo oras labindalawa minuto. Kaya nga, bilang mga pinili ng Diyos, banal at mahal na mahal, bihisan niyo ang inyong sarili ng kahabagan, kabaitan, kababaang loob, kahinahunan, at pagtitiis. Hindi natin dapat ipaubaya ang habag sa mga pastor at misyonero lamang. Ito ay isang tawag na ginawa sa bawat mananampalataya. Kaya't kapag nalaman mong tumataas ang iyong habag sa mga tao, yakapin mo ito at hilingin sa Diyos na tulungan kang ihatid ito sa tamang direksyon upang maiayon sa kanyang layunin para sa iyong buhay. Bilang limang, kapag hinikayat ka niya na manalangin at makisama sa Diyos. Sinasabi sa atin ng Biblia na tinutulungan tayo ng Espiritu Santo na manalangin. Ang aklat ng mga taga-Roma ay nagsasabi tungkol sa kung paano niya tinutulungan ang ating mga kahinaan at tinutulungan tayong ipaalam ang ating mga pangangailangan sa Ama.
Kaya't kapag naramdaman mo na ikaw ay hinihimok sa panalangin at pakikisama sa Diyos, ito ay tanda ng presensya ng Banal na Espiritu sa iyo. Ang bawat mananampalataya ay dapat manabik para sa isang mas mataas na pagnanais para sa panalangin dahil ito ay tumutulong upang patatagin at palakasin ang kanilang relasyon sa Diyos. Ang pakikipag-usap sa Kanya sa panalangin ay may maraming pakinabang. Gayunpaman, dahil sa mga alalahanin at alalahanin ng mundong ito, tayo ay labis na nabibigatan anupat nakakalimutan nating maglaan ng sapat na oras at pagsisikap sa panalangin. Dito pumapasok ang Espiritu Santo upang tulungan tayo. Sa panalangin, nakikipag-usap tayo sa Diyos sa dalawang paraan, nakikipag-usap tayo sa Kanya, at nagsasalita siya pabalik. Kaya kapag wala ka ng oras para dito, maaari kang maging hiwalay sa Diyos. Nakakasira ito sa iyong faith walk at hindi dapat pahintulutan. Maaaring gusto mong maanod ang mga hamon, ngunit dapat mong alalahanin ang Diyos, iyong Ama, na nagmamahal sa iyo at may kapangyarihang iligtas ka. Dapat kang bumaling sa Kanya at tumawag sa Kanya para sa tulong sa lugar ng panalangin. Huwag hayaan ang anumang bagay na ilayo ka sa Kanya o ihiwalay ka sa Kanyang pag-ibig. Kapag ang Kanyang Espiritu ay pinukaw ang iyong puso na manalangin, sumunod at sumuko sa pangunguna na ito. Doon nakasalalay ang iyong tagumpay. Number six, kapag nakakarinig ka mula sa Diyos. Iniugnay ng Banal na Espiritu ang ating espiritu sa Diyos. Siya ang link sa pagitan natin at ng Diyos. Imposibleng marinig ang Diyos nang wala siya. Sa makatuwid, ang pakikinig sa Diyos kapag siya ay nagsasalita sa iyo ay isang palatandaan na nasa iyo ang Banal na Espiritu. Ang Diyos ay nagsasalita sa kanyang mga anak para sa iba't ibang dahilan at sa iba't ibang paraan. Nagsasalita siya upang turuan, itama, balaan, at gabayan tayo sa buong buhay natin. Nagsasalita siya sa pamamagitan ng kanyang nakasulat na salita sa mga banal na kasulatan, sa pamamagitan ng mga panaginip at mga pangitain, panloob na saksi, at marami pang iba. Ngunit sa pamamagitan ng mga channel na ito ng komunikasyon, pinaparinig sa atin ng banal na Espiritu siya. Ibig sabihin, alinmang channel ang gamitin ng Diyos, ang Espiritu Santo ang angkla na nag-ugnay sa atin sa Kanya. Ang kakayahang marinig ang Diyos kapag Siya ay nagsasalita sa atin ay mahalaga. Ang pagwawalang bahala sa Kanyang mga salita ay maaaring makapinsala sa ating buhay, kaya ang isa ay dapat na nakaposisyon ng tama at sapat na sensitibo upang makatanggap mula sa Kanya sa tuwing Siya ay magsasalita.
Ito ang mga bagay na matutulungan tayo ng Banal na Espiritu, matutulungan niya tayo sa tamang posisyon, patalasin ang ating pagiging sensitibo, at gawin tayong laging tumanggap sa tinig ng Diyos. Nakikita mo ba ngayon na ang kanyang ministeryo sa atin ay napakalaking pagpapala? Sinasabi pa nga ng Biblia na ipapaalala niya sa atin ang lahat ng ating narinig. Numero pito, kapag inaliw ka niya. Ang Banal na Espiritu ay nag-aalok sa atin ng kaaliwan sa ating mga malungkot na sandali, na isa pang palatandaan na siya ay naroroon sa atin. Ang pagiging aliw ay isa sa mga pakinabang ng pagkakaroon ng Banal na Espiritu sa iyo. Sinasabi sa atin ng Biblia na ang Diyos ang Ama ng habag at lahat ng kaaliwan. Inaaliw tayo ng Kanyang Espiritu sa mga kaguluhan, tulad ng pag-aliw ni Jesu Kristo kina Maria at Marta noong sila ay nagdadalamhati at ang mga disipulo noong nagsimula silang magdalamhati sa kanyang paglisan. Ang Banal na Espiritu ay kasama mo rin ngayon upang aliwin ka sa iyong malungkot at mababang sandali. Sinasabi ng dalawa Korinto isa, tatlo tandang bawas apat. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesu Kristo, ang Ama ng kahabagan at ang Diyos ng lahat ng kaaliwan, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating mga kabagabagan upang maaliw natin ang mga nasa anumang kapighasyan sa pamamagitan ng kaaliwan na tinatanggap natin mula sa Diyos. Manalangin tayo. Salamat, Ama, sa lahat ng ikaw sa akin. Salamat sa iyong intentionality sa buhay ko. Salamat sa iyong napakalaking pagmamahal. Salamat sa palaging pag-abot para tulungan ako. Hindi mo ako iniiwan o pinababayaan. Lagi mo akong binabantayan at inaalagaan ang aking kapakanan. Ikaw ang liwanag ng buhay ko. Salamat sa regalo ng pag-access sa iyo. Salamat dahil hindi mo ako iniwan sa dilim. O Panginoon, ako ay nagpapasalamat. Salamat sa pag-abot sa akin ng iyong salita. Ang mga salitang ito ay nagpala at nagpapaliwanag sa akin. Naiintindihan ko na kinakausap mo ako sa pamamagitan ng aking mga panaginip. Alam kong nagsasalita ka upang idirekta at gabayan ang aking buhay upang maiayon ang iyong kalooban para sa akin. Pinadalhan mo ako ng mga babala upang maibalik ako. Ipinadala mo sila upang balaan ako sa mga plano ng dyablo upang mahanap kita sa mga panalangin. Salamat sa mga ito, Jesus. Mahal na Diyos, muli akong naparito sa iyo bilang pagsunod sa iyong salita, na nagsasabing maaari akong lumapit ng buong tapang sa iyo. Sinasabi nito na mahahanap kita kapag hinahanap kita. Sinasabi nito na matatanggap ko ito kapag humingi ako, na nagbibigay sa akin ng pagtitiwala na lumapit sa iyo ngayon. Naparito ako upang hilingin na tulungan mo akong sundin ang mga salitang ito na narinig ko. Hindi ko lang sila gustong marinig, gusto kong kumilos sa kanila.
Gusto kong sumunod at gumawa ng mga hakbang na naaksyonan. Tulungan mo ako, O Panginoon. Bigyan mo ako ng biyaya na hindi lamang tagapakinig kundi tagatupad din ng mga salitang ito. Mula sa sandaling ito, tulungan mo akong maging sensitibo sa iyong mga salita na dumarating sa aking mga pangarap. Mangyaring tulungan akong kumuha ng mga tala at bigyang pansin ang mga ito. Turuan at tulungan akong makita ang kahalagahan ng mga pangarap at pangitain. Hinihiling ko na tulungan mo akong maging receptive sa kanila bilang mga channel ng komunikasyon sa iyo. Hindi ko nais na patuloy na balewalain ang aking mga pangarap, ang mga kahihinatnan ay malubhang, at hindi ko nais na maranasan ang mga ito. Ipinapahayag ko na hindi ko na itatapon o papansinin ang aking mga pangarap. Pakikinggan at susundin ko ang anumang sabihin sa akin ng Diyos sa pamamagitan nila. Maghahanap ako ng mga interpretasyon para sa mga hindi ko maintindihan. Hindi ako papayag na manalo ang demonyo sa buhay ko. Natanggap ko ang kinakailangang karunungan upang mag-navigate sa bawat panahon ng aking buhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Jesus. Nag-uutos ako laban sa bawat gawain ng dyablo sa aking buhay. Ang kanyang mga plano at plano ay nakansela at nabawasan sa wala sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Ang mga kamay ng Panginoon ay lubos na nasa atin para sa kaligtasan at pangangalaga. Sinasabi sa Awit siyamnapu't isa, isa sero, labing isa, walang kapahamakan ang darating sa iyo, walang kapahamakan na lalapit sa iyong tolda. Sapagkat utusan niya ang kanyang mga anghel tungkol sa iyo na ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Natanggap ko ang mga salitang ito. Ito ang magiging bahagi ko at ng aking mga mahal sa buhay. Salamat sa pagbibigay ng mga sagot habang ako ay nanalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Binabati kita sa pananatili hanggang sa katapusan ng video. Naniniwala akong pinagpala ka. Pakiclick ang bell icon para i-on ang mga post notification para hindi ka makaligtaan sa iba pang makapangyarihang mensahe tulad nito. Gayon din, mag-subscribe sa channel kung hindi mo pa ito nagawa noon.